I don't. I don't. Uy, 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 uy. <tinyo> sa erox train ulot sa kanal. Ayun oh, sa spray. Oh, oh, kinaswasak so friedo. Ito pala natin. Disco boy 'yun, i disco boy. Probya <tinyo> uh, ito. Uy, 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 uy. <tinyo> dol, oy. Agoy, Pulog sa kanal, dol. Ang galing. Ang galing. <laughs> Takbo, dol. Oh. Pulog sa kanal, grabe. Oh. Ah. Ah. Bulog sa kanal pre Sang ngayon Hulog sa kanal pre oh. Isang Aerox pre oh, sa kanal. Nagwiggle-wiggle eh. Ayun oh, nahulog sa kanal oh. Aerox pre, nahulog sa kanal. Ayun, wasak pre, ang ulo. Wasak dul, wasak yung ulo dul. Susi Nawala yung susi Dito lang yung kanina eh. May parang tumalsik eh Sindol sa Gerox Yung sumip lang Buti wala siyang kasalubong Sa Ang bilis niya kasi masyado